Sasakay kami dito. Dito sa ano, yung parang bangka.
Boat, boat Jula.
Oh, yung boat julad. <laughs> Kami dalawa na. Yaya, nangyaya kasi ito, oh.
Hey, you want this one, Bobby?
Oh.
You can ride this car here.
Later na, Usman.
Nice, na?
And you, if you want. Yaya, nangyaya. Ayoko nga eh. Ay, ang gintay pa ng pasahero. Bago lumakad ang ano. Bago umandar ang bangka.
Don't make video, okay?
<laughs> What don't make us? <laughs> Yaya, nangyaya. Takot din pala. <laughs> Sabi, ayoko ka, kuya.
बैठना है उसमें, बैठना है
I-try doon na mag-enjoy. Ay, baka mahimatay ka ako, kuya. Huwag naman sana ako mahimatay. Baka kaya iniisip ko, baka maihi ako ng maliit ah.
हैं? तो आ जाए एक लड़का, एक दो लड़का आ सकता है, अभी टाइम है।
Ba't pala nagkaya pera ko? Hmm, mahina na ako sa mga heights ngayon eh. Hindi tulad nung araw na kahit buntis ako sumasakay akong Ferris wheel ngayon, wala na.
ऊपर से
<laughs> Ano? Ano? Ha? Sasakay ka pa, ha? Eh. Ayun, ang taas. Oh! <laughs>
अभी you can you can not.
Silent! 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 Ano kaya magagawa niya? Oh! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Oh! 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 Ayoko na! Ayoko! Ah! Ayoko na! Ah! Sus, sige na! Oh! Ayoko dumilat! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Ah! Ah! Ayoko na! Ayoko! Ayoko na! Tatawag ako! Tatawag ako! Ah! Ah! Rama! Hold, hold on! Mobile! May bye-bye! Ah! Ah! Ayoko na!
Hello.
Ayoko! Ah! Ah! Bas! Bas!
Okay.
Ah, nangangatog tuhod ko! Nangangatog tuhod ko! Nangangatog tuhod ko! Amar! You my knee! Kasi
So
Sobrang takot ko, nangangatog tuhod ko. Kaya muna!
Daddy, you like one more?
No! What the more? Enough. Ayasin na, ayasin. Amara! Ah!
Okay, finish?
Ah, ayoko na.
Okay, finish.
Nanlamig ako. <laughs> Nangangatog ang mga kamay at ano ko, tuhod. Dito naman daw sasakay dito. Sila na lang sumakay. Pero sira. Ginagawa. Ay, ayoko. Hindi na ako mapapauto. Ayoko na sumakay doon. Kaya bumibili ng ticket yung bayaw ko. <clears throat> Doon ako sa ano. Sa, mamamaril ako ng balon. Ayun yung bayaw ko. Doon. Mamamaril ako ng balon. Kaya nga lang, nang, nangangatog ako, oh. Nawala, nawala, wala na. Kaya nga lang, pinapawisan pa. Yung pawisan. Makakatama kaya ako? Go.